Andito kami sa BridgNorth. Ayan, pasyal-pasyal lang. Hi! Ang aming tour guide, ang aking bayaw, Emilio.
Gutom na ba kayo?
Ayan ang sikat na coffee, ang Costa Coffee. Yun yung bahay ni Shakespeare. Charis. <laughs> Ayan, walking-walking lang kami. Ang simbahan dito, kung papansin nyo, may mga sementeryo, no? Halos lahat.
Ito sa Pilipinas.
Ayan. Di ah, malayo.
Ay, nung sinauna, hindi kasi yan, mga sinaunang panahon na yan. Eh, sa atin kasi ginagawang subdivision, mga lumang castle na yan.
Oh. Ah.
Isa-isa lang tinitibag yan. Tapos ginagawa ng bahay. Ginagamit nila sa mga bahay nila. Kaya kita ba yung mga bricks yan, no?
Oo nga, ang titibay.
Kinukuha nila yan, tapos ginagawa nila sa mga bahay nila.
Mabango nga. Parang ano lang ah, Baguio. <laughs> Ganda niya.
Ah, kaya pa?
Ah.
Kaya pa?
Sige. <laughs>
Sige! Ano guys, sakay tayo elevator, pababa.
Saan elevator? Saan? Saan elevator? Elevator?
Ayan o!
Totoo ba? Saan mga ano yan?
Oo.
Yeah. Wow, ang ganda.
Ano eh?
Bababa siya.
Tayo sa elevator.
Yung isa,
Bilisan, bilisan na.
Ah, dito mag-exit. <laughs> Dati mo na, ano ko kung saan ang ano. Oh.
The first time.
Oh, yeah. Going na ba? Going out.
Hindi na?
Ito na yung ano, labas nung pinasukan naming elevator. Ayan. Ito tayo ngayon sa overflow.
Diyan siya.
Ah.
Oh, gusto mo sa lilim.
Ganda.
Kaya, dito tayo galing kanina.
Oo nga. Parang familiar ka ako eh. Ito yung pinaka-Watsons dito sa UK. Ayan.